Yahoo! Alright, pre. So, ito yung lahat ng mga sapatos na nabili ko over the weekend sa flea market. Isa dyan, fake. Isa dyan, fake. So, hintay kayo sa end sa video. Alright, para ipakita ko sa inyo kung saan dito yung fake. Ito ang pinaka-reason, pre, kung bakit pinapalegit check ko talaga lahat. Kahit ano, pinapalegit, lalo na mga high-end, ito mga Jordan, lahat pinapalegit check ko para to make sure na lahat ng binibenta ko, pre, legit. Ayaw natin magbenta ng mga peke. So, yeah. So, tingnan nyo yung maigi, tingnan nyo yung maigi. At saka sabihin nyo sa akin, ipapakita ko sa inyo hanggang sa end sa video kung ano dito, <laughs> ano dito sa lima na to ang peke. Alright, let's go! Ang cool nito, LED, oh. 20 lang, 20. Bibilhin ko na to. Diba? Ang cool, cool. Oh. Alright, bilhin natin to. Alright, pre, ang aga-aga, pre. Ito yung mga na-pick up natin for now. Ito Raiders, hindi naman to vintage, new era Raiders na sombrero. Maganda yan. And then ito, US Air Force veteran. Hindi din dito bago to, made in China. Hindi din to vintage, pero ayos na yan. And then ito, pre, may naka Timberland tayo na sapatos. Na boots, I mean. Ang ganda nito. Bili ko nito $15. Ayos na ayos yan. Ayos na ayos. And then ito, pre, Jordan 6 na Black Cat. Ang ganda nito. Yung ano tawag nito, itong shoelace niya, hindi lang to original. Pero yung condition niya, ayos na ayos pa. May mga scratches lang dyan konti. Bili ko nito at $25. So, yeah, hindi na masama yan, pre. Maganda yan. You know? And then, ito, pre. Bili ko nito is $15. Score na score sana to. Valentino, pre. Kung alam niyo tong brand niya to. Alam, ipapalegit check ko pa to. Ang ganda na sana ng kondisyon niya. Okay, may scratch dito. 15 lang to eh. 25 yung benta niya, pero sabi ko 15 na lang kasi may mga issue. Overall, ito lang, pre. May butas dito, pre. Oh, nakakainis talaga. Nakita ko to kaya sabi ko 25, sabi ko 15 na lang kasi nga may butas dito. Pero binili ko na lang dahil sa brand. Baka may bumili, baka mabenta ko pa to eh.
Kasi ang mahal ng brand na to, Valentino, kung alam niyo tong brand na to. So kahit may butas dyan, dito lang naman yan sa loob. So baka mabenta ko pa to. So yeah, and then ito may mga sombrero pa ako. Mamaya pre, may nabili ako mga vintage na mga shirt. I think mga pito yata. Isa-isahin natin yan pagdating ng bahay. Yung mga vintage nandito. Ito pre, NBA Finals pre. Vintage yan, 1997. May tag pa yan pre. Vintage yun, 1997. Utah Jazz. NBA to pre, official. Ang ganda nito, NBA Finals. May tag pa yan. And then may Tommy tayo. Tommy na sombrero. $3 each to pre, ang bili ko. And then ito, Hard Rock Cafe na sombrero pang babae. Ang cool-cool niya, no? Ang cool-cool niyan. UK ang sa likod. And then may RL tayo, Ralph Lauren na hat. Hindi na masama yan. And then ito pre, para sa F-150, kotse na F-150. Nabili ko to. Kotse pang F-150. Binili ko to for $15. I mean, no, $17. F-150 to pre. Ang ganda nito. I don't know kung magkano to mabibenta. Basta may mga screenshot yan. Alright, so ang aga-aga pa. Alright. So yung mga vintage shirts sa bahay na yun. As in, ang gaganda nun. May mga concert shirt. May concert shirt ako na nabili. Alright, let's go. Hanap pa tayo. Alright, pre. Hindi pa tayo tapos, pre. Round 1 pa to, pre. Lagay natin to sa kotse muna. Ito pre, mga brand new yan pre. Mga new era pre. Brand new. Brand new. Mga new era yan. Brand new. May mga presyo pa yan dito. Isa-isahin natin to pag uwi ng bahay. Ang dami niyan pre. Oh. Ang dami niyan. Alright, let's go. Ito, may isa pa. Niners. So Niners na new era. Ayan, ang ganda niyan. Dami nating sombrero ngayon. Alright, so ilagay muna natin to sa kotse and then magra-round 2 tayo. Daming sombrero, pre. Let's go. Daming sombrero. Isang box yan, pre. Isang box. And then mamaya nga, isa-isahin natin yung mga brand, mga anong tawag mo ito? Isa-isahin natin yung mga vintage na mga t-shirt na nabili ko. So, ayos. Let's go. Alright, pre. So, ito na yung mga last natin na nabili ngayon. So, ito, Jordan 2. Alternate 87. So, hindi na masama, pre. Bili ko to 10. Wala lang shoelace. Pero, wala namang mga separation or anything like that. So, ayos to. Again, ipapa-legit check natin to. Jordan Retro 2 Alternate 87. And then ito, Air Force 1 na Undefeated yata ang pangalan nito. So, ang ganda pre.
So bili ko nito is 20. Kaibigan ko yung reseller nito. Ang tagal ko nang hindi na ano <laughs> nakita ang reseller na to. So yun, tinutulungan ko yun parati pag mayroon siya. So okay na to, $20. Air Force One Undefeated. And then ito Jordan 1 Retro, French Blue yata to. French Blue. So ito kasabay to, $40 tong dalawa. Isang vendor. So 20, so na $20 din to. So hindi na masama. Alright. Hindi na yan masama. And then ito hindi ko lang alam pre kung totoo ba to or hindi. Pero ano, alam nyo, ang gagawin ko nito, Chicago Cubs na jersey. Diyan ko to ibebenta. So ipapasa ko to sa inyo. Pero again, hindi ko lang alam kasi kung legit to or hindi. Stitch naman siya. Stitch. Yan. Stitch siya. So tingnan natin. And then ito may Patagonia ako na ano, corduroy. Yan, Patagonia na corduroy na pants. So yeah. So punta tayo, uwi ako sa bahay and then isa-isahin natin yung mga brand new na mga sombrero. Alright, let's go. Kumusta? Alright, nasa bahay na tayo pre. Mga pare ko, yung mga kumare natin dyan, nasa bahay na tayo. So isa-isahin natin yung mga nabili kong mga sombrero na mga brand new. Alright? So ito pre, Chicago Bulls day. Snapback, I mean, hindi to snapback pre, fitted lahat. Of course, kung may snapback, yun yung unahin natin. Eh, ito lang yung mayroon siya. Eh, syempre, ginagrab na natin. Mga brand new yan, pre. Ha? May mga presyo pa dyan sa likod. So, ito, may Windy City, Windy City. Yan. So, Chicago Bulls. And then, may dalawa akong Thunder. OKC. Yan, may presyo pa dyan. Anong size nito? 7 and 5/8. Ang ganda niyan. And then, ito, Orlando Magic. Daming Magic ko, pre. Ilang piraso yan? 1, 2, 3, 4, 5, 6. And then meron pa ibang kulay. 7, 8. 8 yan. So, ito, pre. Yan, may mga presyo pa dyan. Yan. Orlando Magic. Maganda yan. Ito yung ibang kulay niya. Ito. Yan. Alright. So, ito yun. Ano, may isa pang Chicago Bulls. Puti. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Anim na Chicago Bulls na puti. Fitted din to. Again, pre, puro lang kasi ito. Puro lang fitted talaga. Again, obviously, kung may snapback, eh, syempre, yun nga yung unahin natin. And then, hey, sa mga bago ko palang subscribers, sa flea market, hindi nyo ako makikitang nagvi-video doon habang namimili ako kasi bawal sa loob.
So, kaya pinapakita ko itong mga to ng ganito. At saka yung after the fact, after ko silang nabili. Alright, ganito pre, mga vintage, ang dami nito. Ano to? Mga pito or walong piraso. I think, yeah, 8 pieces to na mga vintage na mga ito, ang dami oh. Yan. Ang ganda ng print pre, no? Ang ganda ng print. Unchained. Yan. Ay, tiga. Unchained. Grabe, ang ganda. So yan. May likod pa oh. Therefore, if the Son makes you free, you shall be free indeed. Bible verse, John 8, verse 36. Yan, ang ganda oh. McGovern. Ang ganda niyan. And then ito pre, Barry Manilow pre. Ito, Barry Manilow. May ano pa to? Dated to eh. I think 1997. Yan, dated yan. 1997. And then, anong tawag ito? May ano sa likod. Print sa likod. Barry Manilow. Concert shirt. Yan. Alright. Dito na lang ako para makita nyo ng malapitan. Ito pre. Ganda din to, no? The Doors. May date ito. 2000. Yan, 2000. 2000. Wala lang tong tag. Parang na-remove, napunit yung tag. Ang ganda din, no? The Doors. Yan. May ano dyan, nakasulat din sa likod. Ito pala, ang Barry Manilow. Ito yung tag niya. I think made in Mexico lang pala siya. Hindi siya made in US. Pero vintage pa rin. Yan. And then ito Las Vegas lang na shirt to eh. Made in US to pre. Made in US. Made in US. Pero hotel to sa Las Vegas, Luxor. Yan. Made in US to. Ang tag niya is made in US. So vintage din yan. Pero ang ganda ng print niya. Grabe. And then ito, Cowboy E, made in Honduras. Ito pre, concert shirt pre. Ang ganda ng print niya pre. Cowboy E. Hindi na to made in US. Ang ganda ng print niya. Ito ba yun? Cowboy E? Hindi ko kilala to, to be honest with you. Ito ba yun? Cowboy E? I don't know. Ito may likod dyan. Yan. Delta yung tag niya. I think ito yung maganda. Ito vintage talaga to. May ano, may tag pa. I think 1994 yata to. Yeah, 1994. Texas Rangers. May date din dyan. Naka-date yan. Texas Rangers na hoodie to. Hoodie pero short sleeve. Texas Rangers. Brand new. Walang print sa likod. Pero ang pinaka-cool dito kasi nga hooded siya. Hooded siya. And then short sleeve. Ang ganda ng print nyo. Nakikita nyo? Yan. And then ito SeaWorld. Theme park lang to dito sa States. Made in US.
Yan, at saka may dumi siya. Yan, may dumi. Yan. Pero theme park to dito sa States. SeaWorld. Ang ganda, no? Cool na cool yung print niya. And then, ito pre, I think ito yung pinakamaganda. Car show. 2005 to pre, so barely, barely, isang taon na lang. Or ilang months na lang. So barely vintage to. 2005. Pero made in US siya. Ito yung tag niya. Made in US, size large. So next year magiging, and then single stitch all around. Single stitch. So isang taon na lang. Ay sa ilang buwan na lang magiging vintage na to. So, ang ganda ng print niya, oh. Nakita niyo yan? Ayos na ayos yung print niya. So, yeah. Yun. Yun yung mga na-pick up natin kanina sa flea market. Napagod ako, pre. Ang init na dito. Ang init. So, yeah. Ayos na ayos. Uy, teka. May mga nagpapa-shoutout. Hold on, hold on. Kunin ko muna. Hold on. Teka, teka, teka. Ang daming nagpapa-shout out. Teka. Ito. Si John Rex Del Rosario. Ikaw, John Rex, ha? Sumusobra ka na. Pangalawa na to. Shinout out na kita <laughs> last time. Ha? John Rex. John Rex. And then, <laughs> susunod, Rinaldo Narido. Shout out, Rinaldo Narido. And then si Jofer Gomisiria Mayores. Shout out, Jofer. And then, I think yun lang. Yun lang tatlo. Shout out sa inyong tatlo. Ingat kayo. Ingat, ingat kayo parati. John Rex, sumusobra ka na, John Rex. <laughs> Alright, mga pre. Hey, walang biro. Salamat sa inyo. Salamat sa support ninyong lahat. Ingat kayo. Alright? So, I think yun na, pre. Pagod na ako. Pagod ako. Papahinga ako, pre. I think magnanap ako konti. Mga, I don't know, mga 20-30 minutes. Magnanap ako. Pagkatapos, maglista ako. Lista ako sa mga ibebenta ko and then magpa-package ng mga nabenta ko kahapon at saka kanina. May mga pumasok na benta eh. So, magiging busy ulit ako ngayon. Araw-araw naman, pre, busy ako, pre. Lalo na itong ano, yung ukay. Dagdag to eh, dagdag trabaho, pero I'm not complaining. Masaya din kasi. And then masaya ako pag may lalo na yung first box, eh, yung mga bumili sa na nasa first box natin or first batch ng mga ano. Maraming salamat sa inyo, as in maraming maraming salamat. Suportahan niyo yung Yung seller natin dyan, may screenshot dyan sa kung saan siya nagla-live. Hey, maraming maraming salamat sa inyo. Hintayin nyo yung mga kasunod pa, yung parating na mga boxes. Mas maganda dun, mas maraming maganda dun, pre. Yung first batch kasi parang testing lang yun eh. So, parang like testing the waters, ika nga. Kasi bago, hindi ko pa alam kung anong mabibenta dyan, kung ano talaga yung gusto nyo. And then, over time, nalalaman ko na, lalo na, nanonood din kasi ako ng mga live selling dyan. So, alam ko na kung anong uso dyan, anong gusto nyo. So, yung mga succeeding na mga boxes, may mga magaganda dun. Or mas maganda, I should say. Itong mga sombrero na to na mga brand new, i-ano to, i-include ko to. So probably papadala ko to, pre, mga towards the end of this month or next month yata. I don't know. Who knows? May bukas, Monday, yung dalawang box ko, may dalawang box na namang pipick upin. So papadala na naman dyan. Magaganda to, pre. Daming Carhartt dito. Mga t-shirt, may pants, may mga hoodies, mga jacket, may Carhartt doon. And then, mga t-shirt, obviously. So, marami itong box na to. Hopefully, darating to before Christmas. I don't know. Kasi yung first box dumating, ano yun? Like almost 3 months. So, hopefully, before Christmas darating tong box to dyan. Alright? Ingat kayo ah. Bye-bye sa ulitin. So, alright. So, hindi pa pala babayu. <laughs> Hindi pa babayu. So, nandito, pre. So, ayan. So, alam niyo, may naisip na ba kayo kung saan dito? Ha? Ha? Saan dito? No. Ito, pre, nilabhan ko yung ano, ang insole niya. Nilabhan ko. So, kaya wala pa yan. Ito, lilinisin ko pa yan. Pero yan, maganda yan. Ito, pre. So, may mga screenshot dyan. <laughs> So, ito, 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 ito. Legit yan, pre. <laughs> Screenshot yan, legit. Legit yung apat na yan. Yung mga Jordan at saka Air Force One. Ito yung ano, pre. <laughs> Ito yung peke. Napeke tayo dito. Alright. So, buti na lang tinawaran ko ng 15. Hindi 25. <laughs> So, that's part of the game. That's part of the game. Kaya nga sabi ko, pre, pinapa-legit check ko talaga. So, yan. So, hindi panalo parati. So, may mga times din na talo tayo, di ba?
So again, that's part of the business. We have to take that risk. But at least a calculated risk. Ayaw natin, kaya pag mga branded na talaga, lalo mga Jordan ganun, may limit rin ako. Mga $20, okay pa yan. Pag mga 30, 40, parang ano na, parang tingnan ko muna, ganun, ganun. Iisipin ko talaga. Not unless kung ang seller, ang bibilhan ko is like, kilala ko na talaga. So, yeah. So, sige, ingat kayo. Bye-bye you.